Matapang na sinuong ng kapamilya aktor na si Gerald Anderson ang malalim na tubig baha upang saklolahan ang isang pamilya sa Quezon City. Sa kasagsagan ng matinding pag-ulan dulot ng bagyong Carina na sinabayan pa ng habagat, hindi nagdalawang isip si Gerald na tulungan ang na-stranded na pamilya sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Sa isang video na kumalat sa social media, makikita ang aktor na lumusong sa hanggang dibdib na baha para makapasok sa isang bahay na lubog na sa tubig. Inayos muna nito ang ilang gamit sa bahay na lumubog na rin sa tubig saka kinuha at kinarga ang isang bata para i-rescue ito at ang iba pang natrap doon. Ayon kay Rachel Joy Cabayao, ang nag-upload ng video sa social media, ang kanyang kapatid ang nagpadala sa kanya ng naturang footage. Aniya, halos 3 oras na raw naghihintay ng tulong ang kanilang pamilya sa nasabing lugar hanggang sa dumating na nga ang grupo nina Gerald para magbigay ng assistance. Mga 11 a.m., nag-ask na sila sa barangay, kaso, hindi nila makontak, then tumawag ulit sila, wala pa daw available na boat. Mga 1:30 p.m., si Gerald nag-rescue sa kanila, ang pahayag ni Cabayao sa ulat ng ABS-CBN. Ayon pa sa report, may pag-aaring basketball court daw ang kapamilya aktor sa naturang barangay. Pinuri naman ng mga netizens ang pagpapakabayani ni Gerald sa gitna ng kalamidad sa NCR at mga kalapit probinsya. Sana raw ay marami pang matulungan ang aktor sa mga nasalanta ni Carina. Si Gerald ay nood pa man ay napakabuti na nitong tao, kaya si Julia ay sobrang proud sa kanyang boyfriend dahil sa pagtulong nito.